Hello mga karepa, ako nga pala si Fred, isa akong production worker dito sa may abroad at hanggang ngayon ay dumidiskarte pa rin ako. Isa ka rin ba sa naniniwala na may pera sa basura? Syempre mga karepa, meron talaga. Ito nga pala yung sideline namin or extra income namin kapag wala kaming pasok. Nag-iipon at nangongolekta nga kami ng mga plastic bottle at mga can dahil dito sa may buong Europe ay uso na ang pag-iipon at pagbebenta nito. Sayang din naman kasi, tinatapon lang. Bakit hindi pa natin pulutin at ibenta, diba? Para meron tayong extra income. Ang kasama ko nga pala sa pag-iipon nito ay si paring Francis. At para nga mabenta natin to, magbabiyahe pa kami ng napakalayo. Haros, tignan nyo mga karepa, aabutan pa yata kami ng ulan. Kaya nga pala kami nakakaipon nito dahil kapag break time namin sa may trabaho, pumupunta kami sa may basurahan. Araw-araw namin ginagawa yon. Ito na yung naipon namin mga karepa, tatlong plastic. Magkano kaya aabutin nito mamaya? Dahil wala nga pala ditong motor or jeep, sasakay tayo ng tren. Pagsakay nga namin ng tren ay puno pala ng tao sa loob. Kaya ayun, nakatayo na lang kami. Nakasabay pa pala namin dito yung dalawa namin katrabaho, si paring Belen at si paring Raymond. Ang biyahe nga pala natin ay 40 minutes, kaya ayun, nangalay na yung kasama ko, napaupo na lang sa gilid. Habang nagbabiyahe nga kami, napatingin ako sa may bintana ng tren. Napansin ko nga na nagmo-moist na. Winter na pala dito mga karepa, nag-skip na ng autumn. Biglaan nga ang paglamig ng panahon. Malapit na mag-snow dito. Makalipas nga ng aming biyahe ay nakarating na rin kami sa may small city. Dito nga pala tayo magbebenta sa may debris. At doon natin dadalhin to sa may mall. Kahit nga maraming tao, hindi ako nahihiya dahil hindi naman nila tayo kilala. Pinagtitinginan nga nila ako dito dahil napakarami naming dala-dala. Tignan yung kasama ko, sumasayaw pa. Kung kanina nga ay 40 minutes ang ating biyahe, ngayon naman ay maglalakad tayo ng napakalayo, mga 15 minutes siguro. O ayan, nandito na tayo sa may mall at tayo ay papasok na, napakaraming tao. Tinginan nga sila lahat sa amin. Pagpasok nga namin ay umupo muna kami para mag-download ng app. Yun kasing gagamitin namin para diretso na yung pera sa may bank account namin. Pero meron namang option, pwede rin resibo. Pero dito mo lang sa may Aldi, pwedeng ibili yon. Dahil nga ngayon pa lang namin gagamitin yung app na yon, hindi pa namin alam kung paano gamitin. Buti na lang may napagtanungan kami dito. At sabi sa amin ay iscan lang namin yung code at para makapag-login na yung account namin. Pagkatapos nga nila kaming tulungan, ito ang nangyari.
And we're gonna leave, so I'm gonna give you.
Yes, take care. It's okay. Vlog. It's okay. Thank you. Okay. Bigyan tayo mga karepa. Thank you. What's your name?
My name is Chen.
Chen? About you, sir? What's your name?
It's John.
John. Nice to meet you. Okay. Bye bye, sir. Bye. Thank you, thank you.
Kanina nga pala ay tinanong ko kung anong bansa sila at silang dalawa ay taga China. Nice to meet you sa inyo mga repa. Maraming salamat. Kahit merong alam nyo na yon, yung bansa natin at bansa nila, nangingibabaw pa rin ang kabaitan at kabutihan. O tara na, magsimula na tayo. Ganito nga pala ang gagawin natin sa mga naipon natin mga plastic bottle at can. Sa machine natin ihuhulog at magiging pera na to mamaya. Grabe no, ang galing, high-tech na ngayon.
Sa mga first time nga pala na magta-try nito, ito ang dapat nyo malaman. Kaya hindi tinatanggap ng machine yung ating hinuhulog na can. Wala siyang ganito. Ito lang kasi tinatanggap ng machine. Kaya pag mag-iipon kayo, i-check nyo muna. At siya nga pala mga karepa, yung pera nga pala na makukuha natin dito, ipambibili natin ang ating pagkain. O diba? Laking tipid din. Makakabili tayo ng ating ulam, mga pwede nating baunin sa may trabaho, at pwede nating ibili ng tsinelas, headset, cellphone. Uy, sana all. Alam niyo ba mga karepa, nakaka-enjoy din pala to. Basta ipasok mo ng ipasok, uy baka iba isipin nyo ah. Bala kayo dyan. Basta yun na yun, ilagay nyo ng ilagay. Binibilisan na nga namin dito dahil may nakapila pa sa likod namin. Buti na nga lang, nauna kami sa kanila, kundi baka kami ang maghintay. Alam niyo ba mga karepa, huwag tayong mahihiya sa ganitong bagay. Basta kumikita tayo ng pera sa malinis na paraan, wala tayong dapat ikahiya dahil diskarte ang tawag dito. At hindi natin pwedeng idahilan na wala tayong pera dahil merong mga paraan paano kumita. At nasa tao na yun kung porsigido at desidido magkaroon talaga ng pera. Siguro yung iba, ma-pride lang talaga. Ayaw lang ipakita na walang wala sila. Titiisin na lang nila. Huwag kayong magagalit sa akin ha. Para sa akin lang naman, huwag tayong umasa sa may swerte. Kailangan din natin ng kilos. Sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Gusto ko lang naman i-share sa inyo ang mga natutunan ko. Ganito nga pala kapag naghuhulog tayo ng mga plastic bottle at can, nakikita natin sa may monitor kung magkano na ba ang ating nabebenta. At eto na, umabot na tayo ng 7,250. Paghinto nga namin sa paghulog ay nag-error yung machine, kaya ang lumabas na lang ay resibo. Dapat pala ay pinindot namin kaagad para diretso na sa aming bank account. Pero kanina, yung una nating hinulog, nailagay naman. Pero okay lang yung mga karepa, ipambibili naman natin to ng ating grocery. At naka 9,000 tayo sa mga binenta natin. Habang papasok nga kami sa may grocery store, nakita namin si Ate Beb, katrabaho namin. O tara mga karepa, mag-grocery na tayo. Ibili na natin at gamitin natin to.
Ayan, buong manok mga karepa. Yan, isang buong manok, tigisa kami. Yan, tapos isa pa. Isa pang buong manok, tigisa kami. Isa pang Coke. Ito, Coke. Ito, tinapay. Tinapay.
Ito na nga pala, nabili natin, dalawang manok, isang baboy, mga soft drinks at tinapay, tapos dalawang chicherya. At itong aming computation, nasa 8,862. Pipila na tayo para makapagbayad na rin. <laughs> Nagulat nga kami at ito ang nangyari. Mali yung aming computation, naging 12,000 siya mga karepa. Hindi ako nag-compute na si paring Francis. Habang palabas nga kami, pati rin siya umiikot. Nag-usap nga pala kami ni paring Francis na bago kami umuwi ay kumain na muna. May nadaanan kami tindahan ng shawarma. Dapat nga sana ay kanin yung kakainin namin at may ulam, kaso nga lang wala kaming mahanap. Habang tinuturo nga ni paring Francis ang aming order, meron sumingit.
Ela.
Pagkatapos namin umorder ay lumabas na kami para maghanap ng pwesto. Ito nga pala ang in-order namin. Shawarma siya na merong gulay, meron siyang kamatis, pipino, at repolyo. Meron na rin siyang kasamang french fries. Hindi kasi uso dito ang kanin mga karepa, kaya ayun, healthy living talaga mga tao dito. Kaya pati kami ay napagaya na lang. O tara mga karepa, kain tayo. Pagkatapos nga namin kumain, nagpahinga muna kami ng konti. Tapos umalis na rin kami at naglakad na lang kami papunta ng train station. Malapit lang naman to kaya nilakad na lang namin. Bumili na pala kami agad ng ticket. Ang kaso nga lang mga karepa, 2 hours pa daw ang aming hihintayin. Medyo matagal. Hindi natin naabutan yung pang alas 6. Kaya alas 7 tayo makakauwi. Habang naghihintay nga kami ay nakita namin dito at nakasabay yung aming mga kasama. O diba? Magkakasabay-sabay rin nga pala kami. Tapos si Kuya Archie at paring Michael nagsimba pala sila. Dahil lumabas na nga yung numero ng station kung saan kami sasakay, tumayo na kami at naglakad. Makakauwi na rin kami sa wakas.